Napakaganda guys nitong
<laughs> Ano?
on.
Wait! Si Papa nagpapabidyo.
Okay na yan. Dito guys, naghanap kami ng ano. Ay, wala akong makita. Aray ko. Aray ko. Ah, sang hi ka sang. Sang mag-hi ka sang. Sang. Ito, ito, ito. Hi. Nak, videoan mo, mag-video. Videoan mo.
Salasa.
So, pupunta kami ngayon sa ano. Nak, videoan mo nga ako, Nak.
Tinawa mo lang pala ako para yung pag-video ko.
Let's go.
<laughs> Ay. Blippi! Nandito kami sa playground.
Guys, maghahanap tayo ng ano ngayon, guys. Na Lamada.
Requesting for five personnel to C S, please.
Shopping. Eto guys, yung sinaping namin, bata. <laughs>
Para mga dito.
Yan, nagtatanong siya. Yeah. Tubig.
Yung pang kotse.
Pang-grow a garden. Jokes.
Yung ano yung parang sabitan. Lagay sa payong.
Ay.
Ang lagay sa payong.
Hindi, ano lang, mga sabitan lang na ano.
Hook lang, hook.
Ay, parang mga ganyan dinidikit lang.
Hindi. Ito, meron din dito.
Meron din.
Ay, okay, be. Sige.
Sorry.
<laughs>
Matibay naman ang dikit niyan, sir.
Ito, sir, pinakamatibay.
Dito.
Ito, ito.
Ay, ay, ito.
Yan, pinakamatibay na ano yan, dikit niyan.
Sa sasakyan ko lalagay.
Yung pansabit kasi sasabit mo si Pikachu.
Requesting Palmer personnel, phone call to C S please. Palmer personnel, phone call to C S please.
Turota.
Magkano naman?
Ay, ito na.
Dalawahan lang.
Are you okay?
Dalawahan, sir. Ito, yan.
Ito lang ikaw ha.
three M na pala yun.
Behave.
Pabisi ko. Okay na ba? Yan na.
Tingin. Ow!
Huwag mo nang kunin na.
Ay.
Magagalit. O, padaan. Let's go, let's go. Sir, thank you. Ikot-ikot tayo, ikot tayo rito. Baka may... Ah, yan ang
Hi.
River, river. Pera na.
S P C S A S.